So ito po ang Adoration Chapel, dito po sa Cathedral. Dito po sumasamba ang mga tao pag walang misa. Adoration Chapel natin ng Katedral ng Cabanatuan. Maganda. Ang Katedral ng Cabanatuan, itinatag ng mga Agustino bilang bisita ng Gapan bago nahiwalay bilang sariling pueblo 1700s. Ipinatayo ang simbahang gawa sa bato at ang kumbento sa pamumuno ni Padre Jose Fuente, OSA, 1866. Nasira noong lindol sa Luzon, Hulyo 1880. Muling ipinatayo ang simbahan at ang tatlong pasilyo at ang kumbento sa pamumuno ni Padre Mariano Rivas, OSA, 1891. Nagsilbing tanggapan ng Pangulo ang kumbento nang ilipat ang kabisera ng Unang Republika ng Pilipinas sa Cabanatuan, Mayo 1899. Pinaslang ng Batalyong Kawit sina General Antonio Luna at Coronel Francisco Roman sa plaza sa harap ng kumbento. Ikalima, Hunyo 1899, nasunog ang simbahan at kumbento 1934, muli ipinatayo bago magsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig. Naging katedral matapos itatag ang Diocese ng Cabanatuan 16 Pebrero 1963. Muling nasunog ang simbahan at kumbento kasama ang paaralan 1972. Muli pinatayo sa ilalim ng pamumuno ni Obispo Vicente Reyes, Obispo ng Cabanatuan, at Bruno Torpigliani, Apostolic Nuncio sa Pilipinas, 1975. Narito po ang historical mark ng ating pong Cabanatuan Cathedral mula sa National Historical Commission. Ang Katedral ng Cabanatuan. Ito yung plaza, Katedral, ito yung mark. Ito ng Katedral.